Ang sabi nila, mahirap daw kalabanin ang katamaran. Kaya kinampihan ko na lang, what's up, Madlang people? I'm Amara Encela, 19, all the way from Cabanatuan City, Nueva Ecija! And I believe in the saying that... Teka lang. <laughs> Wait lang, nakalimutan ko yung nirehearse ko.
Ano na yan?
<laughs> Natamad po ako eh. And I believe in a saying that if we believed and cared to listen to each other's perspectives, maybe we could live in a world where negativity could not foster and that equality remains the rest. And I thank you!
Our sexy babe number 2, Amara Encela.
Amara!
Hello po!
Ayan, hello. Okay ka naman?
Are you okay?
Ay, okay na okay.
Wala kaming nakita.
Wala.
Wala ito.
Walang nangyari.
Guys, wala po kayo nakita.
Wala.
Guni-guni lamang namin yun.
Invisible yun. Yes.
Parang nag-party to last night, tapos may hangover.
<laughs>
Tapos, uy, ganyan yung kasasalang.
<laughs>
Ginising.
Ay, wala po kalam. Ay. <laughs>
Si Amara Encela.
Uy, gusto namin yung ano mo, pick-up line mo dito.
Yes.
Yes!
Ano sabi?
Pwede mo ulitin.
Paano yan? Paano yan? Paano yan?
Alin po?
Yung pick
Ay!
Pick up line!
Sorry!
<laughs> Sabi sa'yo eh.
Sabog nga eh.
Sabi sa'yo.
Pick up line
Ay, yung
May
mo.
kanina. Oo, may hangover pa ako, guys.
hangover pa eh.
Sino yung
Sorry.
So, parang ayun na. Parang hindi na gusto ni Kim Chiu yung pick up.
Sabi niya kanina maglakad oh.
Siyempre, masaya siya eh. Oh.
Naha-happy siya kasi nasa Showtime.
Nakarami. Nakarami kagabi.
Oo, oh, lakarami. Oh.
Kinampihan mo ang ano?
Kinampihan ko ang katamaran.
Yeah.
Oo, kasi mahirap daw kalabanin.
Yeah.
Oo.
Yes. Bakit mo kakalabanin, di ba? Di kampihan mo na lang.
Tama.
Yeah.
Sabi niya,
Ganun.
Iba talaga.
if you don't beat them, join them.
Yeah.
Yes.
Yes.
Buti hindi ka tinamad sumali today.
Nakasabi.
<laughs>
<laughs> Oy, ang balita.
Pag inutusan ka ba, halimbawa, maghugas ng pinggan, magwalis, paano mo tinatanggihan yun pag inutusan ka?
Ano yun?
Oo, yung... Ay, masakit yung ulo ko. Ay, busy po ako sa akad.
Ganyan. Ganun.
Akad? Parang isama natin sa barkadahan natin.
Maraming paraan, no?
Parang ka, ano natin to.
Maraming excuse.
Oo.
Yeah.
Siyempre.
Ito yung ano eh, bumibitaw ng mga linyang di bali lang tamad, hindi naman pagod.
Yes!
Correct.
Yeah.
Uh-uh.
<laughs> Ganun talaga siya.
Saka masaya siya.
Yes!
Oh.
Uh-uh.
Nauutusan ka naman sa inyo.
Opo. Tsaka naniniwala po ako, sabi nila.
Marami kang pinapaniwalaan, ah.
Ano, opo, syempre, marami akong ano, advokasya sa
Gusto ko yan.
Talaga ba?
buhay.
Alam mo, sakto.
Ano yung advocacy?
Alam mo, isa-isahin natin.
Sakto kasi kasama niya yung nanay niya ngayon.
Oo, wag natin siya tanungin.
Interviewin natin. Oo. Yung nanay niya.
Yung nanay niya yung tanungin natin.
Asa yung nanay niya?
Totoo po bang nauutusan talaga tong
Ay, ayan. Ay, ang ganda rin ni
Ayun, mami.
batang to?
Mami, oh.
Ang ganda.
Parang magkapatid lang kayo, Amara.
Ay.
Parang sisters lang kayo ni Mami.
Oo.
Yes.
Mami, ano pong pangalan nila?
Mayan po.
Mayan.
Mayan. Opo.
Mami Mayan, nauutusan niyo ba to si Amara sa bahay?
Opo, masipag po yung anak ko.
Oh, masipag naman pala eh.
Ah!
Sa totoo lang po kasi, siya yung panganay, kaya parang pinalaki namin sila na ikaw yung ate, ikaw yung dapat na gagabay sa mga kapatid mo para ikaw yung gayahin nila.
Ah.
<laughs>
Oh.
Ah, tsaka, alam mo, sa sobrang supportive ni Mami, siya ang nag-make up sa'yo ngayon.
Yung panganay kasi.
At today po hindi po, pero yung
Really?
Ah, mali pala nakuha ko info.
VTR niya,
Ah, sa VTR. Tama si Kim. Sa VTR.
Saan mo nakuha yun, Kim?
Saan mo ba nakuha yun, Kimi?
naiano ko.
Ayun no, nakasulat.
May hangover din.
Hindi, makeup artist sa VTR.
Baka sa ibang mga ano. Magkasama ba kayo? May hangover ka ba?
Sa VTR nga.
Baka sa mga ibang sa BTR.
Sa VTR, siya yung nag-makeup.
Opo.
Mm-mm.
Balita namin, NBSB raw si Amara.
Ay, opo.
Northbound, southbound.
Ang bilis sumagot.
Opo.
Hindi.
Northbound, southbound.
Yung ba yun?
Siya po, sa totoo lang po, di ba po nagigig siya, may mga events siyang pinupuntahan kahit gaano po kalayo sa amin yon, kahit gaano katagal.
By choice.
Sa totoo lang, yung gig po niya, ngayon, today meron po siya mamayang gabi, sana. Yung pong pinupuntahan namin ngayon, niya na yon from 7 p.m. hanggang 1 or 2, ganyan siya mayayari. Kahit may trabaho po kami kinabukasan, sinasamahan po namin siya palagi kasi anak po namin siyang babae.
Yes.
Yes. Tama naman.
Pinoprotektahan niyo po siya.
Opo.
Saka 19 years old lang, oh.
Kaya po, opo, kaya NBSB siya.
Oo, batang-bata.
<laughs>
Tama po yun.
Oh.
Bata ka pa naman talaga.
Correct.
Paano pag may nanliligaw sa'yo?
Yes, very young po. Hindi po ako kasi yung nag-entertain. Sa
Ay, hindi pa.
So
Ay,
totoo lang.
paano pag may, halimbawa, may lumapit sa'yo, pwede bang manligaw?
paano? Oo.
Paano mo sinasabi?
Hindi pwede.
Hindi pwede.
Hindi niya nga eh.
Kasama sila. <laughs>
Bantay sarado po ako.
Makibantay eh. Ay, naharang pala nun. Saka pupunta? Punta ka sa alak ko, no? Hindi pwede! Alis!
Si Daddy ba yan? Si Daddy?
Po.
Si Lassie, daddy niya si Lassie.
Si Daddy? Daddy!
Yes po.
Daddy, pwede ka ba namin makausap, Daddy? Yeah, para naman na makaano natin yung opinion ng isang tatay.
Hi, Daddy.
Oo.
Yes. Kayo rin po ba sinasamahan niyo rin po si Amara sa gig?
Kung gaano po siya katagal doon, ganun din po yung oras <laughs> namin.
Pantay sarado.
Grabe supportive yung
Kasi po,
Hindi, oo.
mga magulang mo, ha?
Very po, from the very start, napaka-supportive nila mga tao. And I'm very thankful for that.
Alam mo, yes, alam mo ako, bilang tatay ni Sarina, sobrang proud ako kapag nakikita ko nagpe-perform yung anak ko. I'm sure kayo rin po.
Yes.
Yeah.
yes po, opo.
Kayo rin po. Oh.
Tsaka walang makakalapit talaga kay Amara.
Bakit?
Lagi naka-body fit yung daddy niya. Siyempre, nakaganon agad yung muscle.
Ano ko?
Paano ka lalapit?
Oo yan.
Diba?
Tsaka may shade sa leeg. Bihira yan.
At saka po pag may mga loko-loko dyan, siyempre.
Kaya ano? Kasi nasisilaw yung ano.
May shade sa leeg, kaya nakakatakot lapitan.
Kasi mababa yung mata niya.
Yes.
Nasisilaw daw yung ano, lalamunan.
Eh, actually po kasi malayo po pinanggalingan namin eh.
Sa Nueva Ecija pa.
Nueva
Nueva Ecija pa, from
Oh.
Ecija.
4:30 a.m. Nag-drive na po kami
Oh.
Oo.
po.
Ano yan, mga 6 hours?
Hindi.
5.
Mga 2.5 lang po kasi wala naman traffic.
2.5.
2.5. Ah, okay.
Opo, wala pong traffic. Cabanatuan City po kami.
Ah, maraming salamat.
Eh, kunyari, siyempre, kayo yung nagbabantay sa kanya. Papaano kapag may humahanga sa kanya o lumalapit sa kanya, ano pong sinasabi nyo?
Actually po, nangyari na sa kanya minsan yan eh.
Oh.
So, nilapitan ko po siya. Brad, may problema ka ba?
<laughs> Tapos pinakita yung tato. Pinakita yung tato eh. Brad, may problema ka ba?
Hindi ka ba natatakot dito?
Pakita niyo nga po yung tattoo niyo, Tay.
Ano na masasabi mo dun,
Hindi ka ba natatakot dito?
Ganun.
Amara?
Actually, first of all, ako kasi naiintindihan ko yung side ng mga parents ko. And of course, I'm very thankful that they protect me that much. It means mahal na mahal nila ako. Yun lang po.
Yan.